Chito Miranda inaming inabuso ang katawan sa alak at yosi.
Para sa aking balitang showbiz, paganda na ng paganda ang katawan ni Chito Miranda matapos ang tigilan na niya ang pag-inom at magdesisyong maging healthy living. Ayon sa singer ng Parokya ni Edgar, kailangan niya magbago ng lifestyle para makasama pa niya ang kanyang pamilya ng matagal na panahon. Sa kanyang Instagram account, ibinandera pa nito ang kanyang topless na picture. Sa kanyang caption, sinabi nito na magyayabang siya dahil proud siya sa kanyang sarili at umaasa raw siya na makaka-inspire siya ng iba na tulad niya ay gusto rin maging healthy para sa kanilang pamilya. Ngunit inamin ni Chito na talagang bad influence siya dati sa pag-inom at pagyoyosi. Dati raw ay talagang wala siyang pakialam sa kanyang health at total wreck talaga siya hanggang sa magdesisyon daw siyang baguhin ang kanyang lifestyle. Ngayon naman ay regular na siyang nag-exercise, kumakain ng healthy food at natutulog na maaga hanggat maaari. Bagamat umiinom pa rin naman daw siya, sobrang minsan lang daw itong mangyari at kapag umiinom naman daw siya ay sobrang konti lang. Ngunit ang yosi raw ay tuluyan na niyang itinakwil. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.